One year na ito mahigit eh.
One year na.
Opo.
Magaling kang mag-alaga ah.
<laughs>
<laughs> Kanan, kaliwa.
Ito kaliwa po.
Okay, straight lang dyan. One year. Saan ka nahihirapan, tol? Sa hagdan? Sa walking? Sa talon? Saan ka nahihirapan?
Talon po eh. Bas, hindi na magmula nung na ano, hindi na ako nakapaglaro ulit.
Hindi ka makapuwersa ng talon.
Mm.
Pag tumatalon ka, medyo nag-aalangan ka na pag bumagsak.
Oo. Tsaka ano po siya, nilaro ko tas bumibigay na agad. Parang bawat maling, parang out of, out of ano lang, bumibigay yung tuhod ko.
Kilos mo. Pag sinubukan mo magaya, parang semi-fake.
Ayun, ayun. Ayun, bumibigay na yung tuhod ko.
Pag may bumibigay ka,
Bumibigay na po yung tuhod ko. Kaya hindi ko na siya nilaro ulit.
tama yun. Pagka no, pag alam yung bumibigay, huwag niyong ipilit ilaro. Kasi pagka yung dumiretso ka mismo, yung bumigay talaga, maputol yung liga mismo, maputol yung A C L mo, maputol yung P C L mo. Yari ka. Mas lalo, imbis na nakakalakad ka, <laughs> iyon ang mawawala.
Opo.
Pag di ka na makalakad, eh siyempre, mag-wheelchair ka o kaya saklay. Pero to, natitiis mo pa naman, nakakalakad ka, hindi ka nga lang makalaro.
Opo.
Paayos mo muna. Palalaruin na kita. Mga isang buwan makakalaro ka na, idol. Or tatlong linggo. Kasi kailangan tong ipahinga eh. Ngayon pa lang makakatalon ka na eh. Patatalunin kita, tapos papigpigin ka. Ang hindi ko lang, hindi kaya hindi kita palalaruin kasi iba pa rin yung ano, iba pa rin yung talon, takbo, talon, takbo. Baka ma...
Ayun, tsaka hindi po ako makatakbo. Hindi na, magmula na ano, hindi na ako nakakatakbo.
Hindi ka na makatakbo?
Oo.
O patitest kita yun.
Kasi parang naano na rin ako eh, kasi konting pagkakamali, bumibigay nga siya.
Roy, bili natin to ng ano, bandage. Kasi, isang taon na to eh. Makakaano na to, makakapuwersa ka na. Ang problema, siyempre bagong-bago yung posisyon. Ito na yung po, tamang posisyon. Ngayon, pagka pinersa mo, baka, tsuk, easy to. Lumusot lang siya sa luma. May guide na to eh.
Ah.
Kaya kailangan munang magpahinga.
Makakalaro na ako ulit. <laughs>
Oo. Magantay ka lang ng mga isang buwan maximum. Wala naman sakit na to. Ang kailangan mo lang, hayaan mo lang muna mag-establish yung posisyon. Alagaan mo lang muna yung posisyon na to. Masakit ba yung tuhod mo ngayon? Hindi.
Hindi, maano to. Kumbaga normal na siya, kaso yun nga, ano, bumibigay talaga.
Tanggalin mo lang to mamaya ah, pag matutulog ka na. Ganun lang. Bukas ng maga, ibalik mo lang. Para makita ng mga kasama mo na injury ka pa kunyari. <laughs> Para hindi ka agad yayain. Baka, eh, tsaka lang, tsaka lang, tsaka lang. Mayroon pa tayong last. Sige. Testing. Di ba hindi ka makatakbo? Sige, run. Subukan mo. Hmm.
Oo, gumaan nga.
Gumaan. Sige, bilisan mo. Hmm, talon. Oh, sino may sabi ngayon? Pektusan mo ngayon, ganito, tol.
Oo, talon na tol.
Lakasan mo. Hmm.
Ayos ah.
<laughs> Ayos, Roy!
Salamat po.
Idol, gaya ng sabi ko sa'yo, isang buwan, hayaan mo muna mag-establish yung posisyon. Sa loob kasi ng isang taon, may guide na yan. Baka mamaya. Siyempre, pag naglaro tayo, may mga salbahing kakam- kalaban eh. Minsan, tabi, pagtalo mo, pitikin ka, pagbagsak mo, ah, easy to bro. Yan, iba kasi pakiramdam pagtulog ka. Okay?